Sa punto pong ito, nasa linya po ng telepono si NIA Administrator Engineer Eduardo Guillen. Good morning po, Administrator. Si Audrey Gorriceta po ito, kasama si Diane Ferrer sa Rise and Shine Pilipinas.
Sir, ma'am, magandang umaga po at saka tagapakinig po natin.
Okay sir, ramdam na po sa ating bansa yung matinding tagtuyot, ano? Ito pong El Nino. Ano na pong ginagawa ngayon ng NIA upang maibsan po yung epekto nito, lalong-lalo na sa mga naideklarang mga lalawigan na apektado nito?
Una po sa lahat kasi ang NIA, ito yung ating mga, ang concern natin, yung ating mga dams, di po ba? Ang laging nasa news po kasi ay bumababa na yung tubig ng dams. Ano? Alam niyo po, ito po yung natural po talaga na proseso ng ating pag-irigasyon. Pag ginamit na natin yung tubig ng dams natin, talagang bumababa na, no? And then nagre-replenish ulit kami pagdating ng tag-ulan. Sa ngayon po, ang estado po ng ating crops, ang ating mga palay, ay nasa, yung karamihan po ay nasa terminal stage na. Meaning, isang patubig pa namin and then magpapatuyo na po kami para sa pag-aani naman po. So, sa kabuuan naman po sa buong Pilipinas, no, yung naging vulnerable po namin na area na 20% out of the 1.3 million hectares under po ng NIA, sa naitala po namin yung amin pong talagang actual na yung data namin, nasa 1% lamang po ang talagang naapektuhan ng El Nino.
Okay, meron din pong clearing operation sa ibang mga dams, kagaya po sa Zamboanga, Sibugay, ang NIA, sir?
Tama po 'yon kasi ang naging ito po ay whole of nation approach, convergence approach po ito. Ibig sabihin po, yung mga areas na talagang hindi na alam namin na hindi namin mapatubigan, nagkaroon po kami ng plano diyan at pakikipag-coordinate halimbawa po sa DOLE, yung kanilang TUPAD program, sa DSWD, para at least magkaroon pa rin ho ng income yung ating mga farmers. Kaya sinasamantala ho namin na mag-clearing, mag-desilt ng ating mga irrigation facilities. Yun po ang ating naging hakbang. So ibig sabihin po na to, yung mga affected po ng El Nino, hindi man ang ibig sabihin na hindi na sila kumita, bukod doon sa nagtanim pa sila ng high value crops.
Okay, sir, bukod po sa irigasyon, ano po ba yung iba pang solusyon natin sa epekto ng El Nino sa mga palayan para naman hindi maging kawawa itong ating mga kababayan magsasaka?
Actually, ang approach po namin dyan ay yung holistic approach. Ano po? Yung talagang kung tinatanong niyo yung pang long term, ay marami na po kaming propose ng mga high dams, ano, yung reservoir type dams. Para pagdating ho, ay pag may La Nina po, yun, nagtatanim kami, ay nag-ano tayo, nag-iipon tayo ng tubig. Pag may El Nino, gagamitin natin ang ipon na tubig para sa ating pag-irigasyon. Yun po yung ating ginagawa. At meron po tayo mga solar pump irrigation projects po ngayon na sinasagawa po sa NIA.
Magandang umaga po sa inyo, Administrator Guillen, si Diane Querrer po ito. Nabanggit po ninyo kanina na parang 1% lamang po ng vulnerable areas yung talagang apektado po nitong El Nino. But in terms of value, sir, peso value, gaano na po kalaki yung epekto po sa agrikultura o sa mga sakahan po, sir?
Well, sa kabuuan po kasi, of course, ang data nasa Department of Agriculture yan, ano po. Pero ang masasagot ko lamang po kung in terms of production, yung yield, yung input, tumaas pa po ang yield namin ngayon sa kabuuan po yung napatubigan natin sa NIA. Kasi nga po, pag tag-araw, ang totoo niya, mas gusto nga namin pag may El Nino kasi maaraw eh. Mas mataas ang yield ng ating palay. Kung sana lang ay sapat yung ating patubig, mas pabor po sa atin pag may El Nino.
Ano po kaya po pwedeng gawin pang tulong ng mga local government unit para madagdagan po yung mga patubig sa ating pong mga sakahan, sir, na malaking bagay po sa ating pong mga magsasaka?
Of course, pwede rin mag-project kasi yung mga LGUs natin, yung mga impounding dams, ano po, yung mga reservoir type dams, kasi maliliit lang naman ang budget noon. Pero ang malaking makakatulong po sa atin para humaibsan ang ating pasanin sa La Nina at saka sa El Nino, ang DPWH. Kung ang bilin nga sa kanila ng ating presidente, mag-paradigm shift nga po sila, no, from flood control to water management. Yun po ang malaki kasi hawak po nila yung napakalaking budget para po sa flood control.
Sabi niyo nga po, holistic approach ang mahalaga po dito. Sir, baka mayroon po kayong gusto pang mensahe o panawagan, lalo na po yung mga kinasasakupan po ng sektor ng agrikultura. Go ahead po.
Ma'am, alam naman ng ating mga kapatid na mga magsasaka ang priority, ang number one ang panganay dito sa socio-economic agenda ng ating Pangulo ay food security. Ibig sabihin po niyan, talaga pong tutok po siya dito sa ating mga magsasaka. In fact, napansin niyo sa budget ng NIA, halos dinoble niya yan. Ano po? Ang masasabi ko po sa kanila ay sincero po ang ating Pangulo at nagtatrabaho po talaga kami para po hindi lang mapunan or maibsan yung pagtitiis natin ngayon, kundi yung future generations ay hindi na ho mag-aalala pagka may La Nina at El Nino. At nakakasa po yung mga projects na natin sa NIA at meron na rin po kaming bagong yung design and build manual ngayon para ma-shorten by 3 years yung mga implementation ng ating mga projects. So kami po ay talagang nagtatrabaho at ang ating Pangulo ay talaga pong sincero para po itong mga pasanin na ito ay totally ho na masolve na natin.
Well, on that note, maraming salamat po sa inyong panahon ni Administrator Eduardo Guillen. Salamat po, sir.